Ayan po, tayo po may pa-order ngayon na iba't ibang gulay po uli. Yan. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyo at kay araw-araw ng diyan po. Oh. Ay di ako po naman ay ipinapakita ko po sa inyo yung aktual na aktibidades natin din sa ating taniman. Oh, yan. Tayo po'y dadali ngayon ng kangkong. At saka ano pa nga ba, basta po kung anong mahaharbis. At minsan po, ang ikinatutuwa ko sa ating mga dalahan po ba, yung mga buyer natin, ay minsan, kahit yung tigkakaunti ay kanilang binibili po ba, kumbaga kahit pa nga ho kalahating kilong kamatis, binibili nila eh, isang kilo. Ay di ako po na may tuwa at yun ay pasobra sa ating pangkain po ba. Oh, ayun, tara po, sa kangkong po tayo. Marami-rami na uli ngayon ang ating kangkong pala, oh. Madalas na rin po ngayon ang ulan, oh, oh. Na at mukhang dadagim na naman. Yan. Doon tayo sa kangkong, oh. Madami-dami na uli, ah. Yun. Arit, medyo nahaba-haba na din sa lugar na aray. Yan, ito po ating mga kangkong, oh. Quality. Nagkabuhayan na rin po pati ang ating mga kangkong na huling pabuto po ba? Oh. Oh.
Yan, sarap po na sa ginisa. Oh. Yan, ito na po. Oh. Kumbaga, ari po, ang kangkong natin, kumbaga di kwento nga laang, ano po. Maganda rin po yung pagkakaano natin ito, yung pagkakasimula. Di po ba tayo nagsimula ay sa tatlong plat? Ari lang yun ay isa. Tapos yung dalawa, ano po. Nung una po, medyo hindi pa tayo kilala. Oo, hindi pa tayo kagandahan lalaki nun ay. Hindi, joke lang po. Noong pong una ay medyo wala pa tayong customer sa kangkong. Ay, nung pinalitan ko po yung sombrero ko nang tayo gumanda lalaki. Ngayon po, sa panahon po ngayon, ay yung tatlong plat natin na kangkong, ay parang naaagad na ng mga mamimili po ba natin na ating mga dalahan. Ay di sabi ko yung magdagdag ako ng tanim po. Uho. Ayun ang nakikita ko po ay. Aho. Ay di kumbaga nga tayo nagdagdag ng ilang plat po uli. Ay parang na dami rin po yung ating customer. Uho. Yan po ang nakikita kong magandang improvement. Uho. Sana lang po ba magtuloy-tuloy ano. Ay pag minsan at sasabi ako, umorder na sa iba. Oh, pag may ibang nakuha, ay di wala po ng problema sa atin. Oh. At ang plan B po naman natin yan, pakain sa baboy, pakain sa manok. Oh, yun po naman ang nakikita ko. Ayan, tayo po tuloy-tuloy lang din. Kumbaga, isinare ko lang po yung ganap po ba dito. Ari na po, aray, pambaon. Dalawa, ari po 10 o tatlo. Apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Ganito po. Oh, atikha. Ang tawag po dito sa amin, atikha. Oh. Tiyaga, tiyagain po ba natin? Ayan po, harvest na po tayo ng talong. Oh.
Atin pong ano ito. Isasabay ba sa kangkong? Laking digha o delikado to ah. Yan pala nang dadali oh. Ay, po ay pag dumait sa batok ay. Yan, yan, yan oh. Nasaan na? Nalaglag pa. Yun. Nakakadali po yan. Yan yung sinasabi namin gilamo. Awan ko sa inyo kung anong tawag sa inyo po ba niyan. Gilamo. Minsan may nadarama mo ang problema sa ating buhay. Minsan nahihirapan na masasabing di mo na kaya. Tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpungan. O di kaya ikaw ay tawagan. Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. Dito sa mundong walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan. Parang tula din na yan po. Parang tulang may tono. Eh tayo po na may ganito, araw-araw. Aho. Araw-araw. Pati po lilibutin pa iba dun. Nasibol na pati yung kamatis dun sa ilalim. O tingnan po natin. Oh. Yan. Oh. Yun. Eh, hindi na katabibili. Oh. Eh, bagay pang tanim-tanim lang ay. Oh. Ibig sabihin ay halos yan po naman. Ay, hindi ko lang sure. Yung iba pong malawakan, hindi gagawa ng gayaan. At gawa ng manghinayang sila sa pataba ay. Oh, sa pansarili po pwede yan. Ay di, ilalagay po natin sa pansarili ano. At gawa po ng yung iba na ating manonood ng magka-idea. Oh, at hindi po naman lahat ng manonood natin ay sa malawakan. Yan, pwede po yan. Yung binili sa palengke, pisain, pipisatin. Oh. Tapos papasibulin. Ari pa oh. Baluktot sa baboy. Ayos na wari ko. Ari pa. Baka po rin mga 2 kilo.
Oh. Yung pa isa pahabol, oh. Ayun po, ay paano po? Ari po ay yung kangkong at saka ating, ano tawag din, talong. Oh. Yan, ito po ay maigi rin, dagdag pangbaon din po, oh, panggastos. Basta, bahala na po kung saan gagastusin aring anong ari. Aho, yan, basta expenses ang tawag po doon. Ayun, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.